Hello guys! Kumusta na po kayo? Ang tagal kong hindi nag-upload dito sa Y T. I think five months ago yung last upload ko. And actually, talagang nawawalan ako ng gana dito yung mag-upload. Eh, <laughs> pero sa ibang mga social media account, active naman po ako sa Facebook and TikTok. Ilalagay ko po yung link sa description box. Doon na lang niyo po ako i-follow kasi baka medyo hindi ako madalas mag-upload dito sa Y T. And yun, kasi medyo na busy na rin. Naglipat bahay kami from Moshav to city. Yung Moshav po is parang farm lot. And ngayon nasa city na kami, nasa Rehovot City. Siguro pamilyar kayo sa Rehovot kasi ito, isa ito sa lugar kung saan uh, bumagsak yung missiles ng Iran. Grabe yung impact noon. <laughs> Talagang. Pero alam nyo, Uh, maswerte pa rin ako kasi may bomb shelter kami dito. Hindi katulad dun sa Moshav, wala kaming bomb shelter. Hallway lang po yung pinagtataguan ko dun. Pero dito may private uh, bomb shelter kami. And kasi sa bomb shelter, hindi mo gaano dinig yung sound sa labas. Uh, kaya nung bumagsak yung, yung missiles na yon, malapit lang sa amin, one street lang yung pagitan, talagang narinig mo pa. What more kung wala ka sa bomb shelter, talagang mas malakas pa. Yun. Ah, kumusta naman po kami mga O F W dito sa Israel? Actually, kung napanood niyo po yung mga interviews ng mga O F W sa iba't ibang channel, kapag tinatanong sila kung sasama ba sila sa repatriation program, iisa yung sagot, hindi kami uuwi. <laughs> Actually, um, kaming mga caregivers dito, dekada-dekada na, matagal na, sanay na kami dito sa mga ganitong sitwasyon. Pero syempre, iba yung, iba yung sitwasyon ngayon kasi may mga nakakalusot na sa Iron Dome, may bumabagsak na, may mga nasasaktan na, at worse, may namamatay na. Pero sa kabila nun, ayaw pa naming umuwi, kami mga O F W. Bakit? Kasi tiwala pa kami sa I D F. Um, may Home Front Command yung I D F na nagbibigay ng warning. Basta sundin mo lang yon, hindi hindi ka masasaktan. And ngayon, um, may bomb shelter. And sa panahon ngayon, kailangan talaga ng bomb shelter kasi may mga safe na lugar kami pinagtataguan. Yung hallway, yung sa hagdan, kasi yung mga building dito nakadesign yung mga hagdan nila, yung stairs nila nasa gitna ng building. So yung walang mga bomb shelter, doon sila nag-i-stay. Pero hindi na safe yun. Yung hallway and yung hagdan, kailangan talagang bomb shelter na. Yung underground at saka yung private na bomb shelter na tinatawag na mamad.
Um, kapag ang isang caregiver walang mga bomb shelter sa kanilang uh, tirahan, sa kanilang mga amo, uh, lalo na kung yung inaalagaan nila is bedridden, matanda na, ninety-seven years old, ang bilin ng anak ng inaalagaan nila, save yourself first. Iwanan mo yung nanay o tatay nila and ikaw pumunta ka ng bomb shelter na malapit sa'yo. Uh, yun, yung mga caregivers dito, yung mga O F W dito, naghahanap sila ng mga ba- bomb shelters na malapit sa kanila. Yun yung bilin. Um, kasi, ang ano naman kasi ng anak ng inaalagaan, uh, matanda na, matanda na yung nanay nila. Um, ikaw, bata pa, at may pamilya ka na naghihintay sa Pilipinas. Kaya, save yourself first. Yun yung sinasabi. And yun, syempre, um, kailangan ng bomb shelter, prayers, and alam nyo ba, kaya ayaw din namin na umuwi. Hindi dahil yung sahod namin malaki, uh, hindi namin sasahurin ito sa Pilipinas, at yung uh, walang trabaho sa Pilipinas, ganun. Pero alam naman natin na may mga tao sa Pilipinas na sumasahod na mas higit pa sa sahod namin dito, di ba? And basta't matyaga ka, masipag ka, madiskarte ka, hinding-hindi ka magugutom sa Pilipinas. Pero alam nyo ba kung ano yung rason namin talaga? Kasi dito, kapag uh, sumali ka sa repatriation program, meaning for good ka na, uh, hinding-hindi ka na po pwedeng makabalik dito sa Israel para magtrabaho ulit. Yun po, kasi nanghihinayang kami sa opportunity. Dito sa Israel, once lang ang oportunidad. So yun ang hihinayang kami sa magandang pasahod, magandang benepisyo, financial benefits, health benefits. Uh, maganda kasi yung mga benepisyong natatanggap namin dito sa Israel. Yun. Pero syempre, mm, pag-isipan naming mabuti yung mga desisyon namin. Buhay na kasi ang nakataya, di ba? <laughs> Yun, uh, anyway, um, syempre, prayers, kailangan ng gabay ng Panginoon kung ano man yung desisyon namin sa buhay. Yun, um, maraming maraming salamat sa panonood po. Thank you and God bless.